Alam niyo ba na hindi lahat ng kwento sa NBA ay tungkol sa highlights at championship rings? May mga gabi rin ng takot, misteryo, mga lihim na ayaw pag-usapan. Ito ang NBA Horror Files. Isang hotel sa Oklahoma City ang kilala hindi lang sa ganda, kundi sa mga kwentong bumabalot dito gabi-gabi. Mga iyak ng sanggol, mga pintong bumubukas mag-isa, at mga panauhing hindi mo nakikita. Ito ang kwento ng Skirvin Hilton Hotel. Welcome to NBA Horror Files Episode 1. Ang Skirvin Hilton Hotel, isang eleganteng building na may madilim na kwento. Sabi ng locals, dito raw naninirahan ang kaluluwa ni Effie, isang hotel maid na nahulog mula sa 10th floor matapos siyang ikulong ng kanyang amo. Simula noon, mga players tulad nina Kyrie Irving at Metta World Peace nagkwento na naririnig nila ang iyak ng sanggol sa dis-oras ng gabi. May mga pintong biglang bumubukas at shower na umaandar mag-isa. Marami na ring NBA players ang tumatangging stay dito. Sabi nga ni Kyrie, "Bro, that place is haunted." Kung ikaw, player ka sa OKC, matutulog ka pa ba sa Skirvin?